Ako ang inyong gabay sa dilim at sama-sama nating haharapin ang takot. Handa ka na bang marinig ang mga kwentong katatakutan at puno ng hiwaga? Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa movie na pinagbibidahan ni Nicole Kidman. Ihanda ang sarili, halika, takutan tayo. Ito ay naganap pagkatapos ng World War Two noong nineteen forty-five, sa isang lugar sa isang nakahiwalay na manor sa Channel Islands, New Jersey. Magsisimula ang kwento sa isang sigaw ni Grace nang siya ay magising sa isang bangungot. Si Grace ay isang istrikto at mapag-alagang babae sa kanyang dalawang anak na sina Ann at Nicholas. Nung umagang yun, may kumatok sa kanilang pintuan, ngunit bago pa masabi sa kanya ng matandang babae ang kanilang pakay ng pagdalaw, pinapasok niya agad sila sa loob ng walang pagdadalawang isip. Itinuring sila ni Grace bilang kanyang mga katulong at inutusan silang magpakilala ng kanilang sarili. Ang mga matatanda ay sina Missus Mills at Mister Tuttle, at ang dalaga ay si Lydia, isang pipi. Noong nakaraang araw ay nagpadala si Grace ng isang ads na naghahanap ng mga bagong katulong, agad niyang ipinapalagay na ang tatlo ay ang nag-apply sa posisyon, kaya agad niya itong tinanggap. Habang tinutur niya ang tatlo ay pinarating niya dito ang pasasalamat sa kanila dahil kakaalis lang ng nauna niyang kasambahay nang walang paalam. Ni hindi man lang nito kinuha ang kanyang sweldo, basta na lang siya umalis. Gayunpaman, pagpasok nila sa kusina, nilock niya ang pinto nito, at pagkatapos, dinala niya sila sa music room, nilock muli ang pinto. Dito niya sinabi ang mga rules sa bahay na ito. Una, walang pintong dapat mabuksan nang hindi muna isinasara ang nauna. Pangalawa, sinabihan sila ni Grace na huwag mag-ingay sa kanilang trabaho dahil ayaw niya ang maingay nang hindi siya sumpungin ng migraine. Ipinaalam din niya sa kanila na walang kuryente ang bahay, dahil noong panahon ng digmaan, patuloy itong pinutol ng mga Aleman kaya natuto silang mamuhay nang wala ito. Nagpasya si Grace na ipakilala ang kanyang mga anak sa kanila, pero bago yun, sinabi niya muna sa kanila na isara ang lahat ng mga kurtina. At dito nagsimula ang ikatlong rule, ang kanyang mga anak, sina Ann at Nicholas, ay may kondisyon pang medikal na sensitibo sa sikat ng araw. Ang maikling exposure nila sa araw ay nagreresulta ng mga paltos sa balat sa loob ng ilang minuto. At kaya, dapat madilim ang lugar sa tuwing papasukin ito ng mga bata.
Pagkatapos, ang mga katulong ay agad na magtrabaho. Si Missus Mills ay nagluluto ng almusal sa mga bata, kung saan kinukwento ni Ann kung paano nagalit ang kanilang ina dahil umalis ang kanilang ama, si Charles, para sa digmaan ngunit hindi na ito bumalik. Narinig ito ni Grace at hinila si Missus Mills sa tabi para sabihin sa kanya na huwag pansinin ang sasabihin ng kanyang mga anak. Dagdag pa, napag-alaman din niya na ang ad sa paghahanap ng mga bagong katulong ay hindi pala kinuha ng kartero kaya tinanong niya kung paano nalaman ni Missus Mills ang tungkol sa bakanteng trabaho. Agad na ipinaliwanag ni Missus Mills na nagbaka sakali lang siya, dahil dati siyang nagtatrabaho sa mga dating may-ari ng bahay. Pagkatapos ay sinabihan siya ni Grace huwag agad maniniwala sa mga sinasabi ng mga anak niya sa mga kakaiba at mga mapantasyang ideas ng kanyang mga anak, mga bagay na hindi niya pinaniniwalaan. Kinahapunan, sinabihan ni Grace ang mga bata na mag-aral ng Biblia tungkol sa kung paano dapat maging mabuti ang isang tao sa buong buhay nila, kung hindi, mapupunta ka sa impyerno sa kabilang buhay. Sinabihan niya rin ito na mag-aral ng magkahiwalay para makapag-focus sila ng mabuti, at sinamahan si Ann sa ibang silid. Habang nag-aaral ang mga bata, tumambay siya sa sala, hanggang sa may marinig siya ng boses ng isang batang umiiyak. Dahil sa pagkataranta, nagmamadali siyang tingnan si Nicholas sa pag-aakalang siya ang batang umiiyak, pero nakita niya si Nicholas na nakaupo sa mesa habang patuloy na nagbabasa ng Biblia. Patuloy pa rin ang boses ng pag-iyak ng bata, inisip niyang si Ann iyon. Kaya nagmamadali siyang tingnan siya, ngunit hindi rin siya umiiyak. Nakita niya si Ann na nakadapa sa sahig habang nagbabasa, sinabi ni Ann na,
Narinig ko din po yung iyak na yon, Mama. Si Victor po yun, siya yung umiiyak, nandito siya kanina pero kakaalis lang po niya bago po kayo dumating dito.
sabi ni Ann sa kanyang ina.
Sabi niya, umiiyak siya dahil hindi niya gusto ang bahay at sinabihan akong umalis na tayo dito. Kasama rin po ni Victor ang papa niya at yung mga iba pa pong tumitingin sa bahay.
Sa tingin ni Grace ay hindi totoo ang mga sinasabi ni Ann.
Paano naman makakapasok at makakalabas ang isang tao kung nakalock ang pinto?
Napatingin siya sa pinto at nagulat nang makitang bukas ang pinto sa tapat niya. Galit na pinatawag niya ang mga katulong at pinagalitan sila dahil dito.
Hindi ba't sinabi kong palaging isara ang pinto?
Wala po kami dito sa loob ng bahay nung mga oras na yun, ma'am.
Sabi ng mga kasambahay. Kinagabihan, habang natutulog ang mga bata, ginigising ni Ann si Nicholas, at nagulat siya dahil nakabukas ang mga kurtina.
Ann, bakit mo binuksan ang kurtina?
Tanong ni Nicholas.
Hindi ako ang nagbukas niyan, si Victor yun.
Sagot ni Ann. Natakot si Nicholas kaya nagtalukbong siya ng kumot, habang sinara ulit ni Ann ang kurtina. Pagkatapos, narinig ni Nicholas si Ann na nakikipagtalo sa isang batang lalaki na nagsasabi sa kanila na bumaba sa kanyang kama.
Huwag mo kong takutin, Ann.
Sabi ni Nicholas.
Hindi kita tinatakot, Nicolas. Buti pa Victor, hawakan mo sa pisngi si Nicolas, para malaman niyang totoo ka.
Hinawakan nga ni Victor ang pisngi ni Nicholas at napasigaw ito. Nang marinig yun ni Grace, agad siyang pumunta sa kanilang silid at nakita niyang takot na takot na si Nicholas, na sinisisi si Ann.
Wala akong ginawang kahit na ano, Mama.
Sabi ni Ann. Pinarusahan niya si Ann at pinatayo sa sulok ng kwarto habang pinapabasa ng Biblia. Pinagsabihan niya ito na itigil ang pananakot sa kanyang kapatid, pero iginiit pa rin ni Ann na wala siyang ginagawa. Sawang-sawa sa mga kwentong multo ni Ann, pinabasa niya ito ng Biblia hanggang sa humingi siya ng tawad kay Nicholas. Tatlong araw na ang lumipas, at hindi pa humihingi ng tawad si Ann, na nagsasabing hindi siya maaaring humingi ng tawad sa isang bagay na hindi niya nagawa. Samantala, si Grace ay nasa ibaba na nagbuburda ng tahimik, nang makarinig siya ng malakas na kaguluhan sa itaas.
Lydia, pwede ba huwag kang maingay dyan?
Nagulat siya nang mapatingin sa bintana at nakita niyang nasa labas ng bakuran sina Missus Mills at Lydia. Litong-lito siyang umakyat sa itaas para tingnan ang pinagmulan ng ingay.
Nasa storage room sa taas si Victor at ang pamilya niya, Mama.
Sa pagkagulat, mabilis siyang pumunta doon at maingat siyang pumasok, at nagsimulang makarinig ng mga bulungan sa pagitan ng tila maraming tao. Sa takot, pinagtatanggal niya ang kumot na nakatakip sa mga lumang kagamitan doon, umaasang makikita niya ang mga tao na sinasabi ni Ann, pero wala siyang nakita. Maya-maya pa ay biglang bumukas ang pinto, kaya nagmamadali siyang lumabas para maabutan kung sino man ang nagbukas ng pinto na iyon pero wala siyang nakita.
Meron doon, doon, saka doon, Mama.
Pinipilit ni Ann na mayroon talagang mga nanghihimasok na gumagala sa bahay at inaangkin ang bahay bilang kanila. Isang araw, ipinakita ni Ann kay Grace ang isang drawing ginawa niya. Pinapakita sa drawing ang mga taong sinasabing nakikita ni Ann na sa bahay nila, isang ama, ina, isang batang lalaki, at isang nakakatakot na matandang babae. Madalas daw nitong tinatawag si Ann na sumama sa kanya. Naniniwala na ngayon si Grace na may mga ibang tao na gumagala sa paligid. Kinuha niya ang baril at inutusan ng mga kasambahay na buksan ang lahat ng kurtina ng buong bahay at simulang maghanap sa mga taong iyon. Ngunit wala silang nakita. Pagkatapos ng paghahanap, umupo si Grace sa storage room na mag-isa, kung saan natuklasan niya ang isang lumang larawan ng pamilya, kasama ang mga postmortem na larawan. Dahil sa si Missus Mills ay dati nang nagtatrabaho sa bahay na iyon, tinanong niya ito tungkol sa mga larawan, at mahinahon niyang ipinaliwanag na ang pagkuha ng mga larawan sa postmortem ay isang karaniwang kasanayan noong araw.
Nang nalaman ni Grace na ang mga taong nasa larawan sa postmortem pala ay larawan ng mga patay, agad niyang inutusan ang mga kasambahay na alisin ito sa bahay. Nang gabing iyon, niyakap ni Grace ang natutulog na si Anne, at humingi ng sorry dahil sa pagiging mahigpit sa kanya. Pumunta din siya sa kwarto ni Nicholas at nakita niyang gising pa rin ito.
Mama, kailan po uuwi si Papa?
Marahang tanong ni Nicholas sa ina. Nag-trigger ito ng kalungkutan ni Grace para sa malamang na pagkamatay ng kanyang asawang si Charles, at magdamag siyang umiyak buong gabi. Pero bigla na lang siyang nakarinig ng tunog ng piano sa ibaba. Agad siyang tumayo at pumunta doon, ngunit huminto ang tunog pagpasok niya sa silid. Paranoid, nilock niya ang piano at lumabas, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bumagsak ang pinto sa kanyang mukha, na ikinulong siya palabas ng piano room. Takot na takot siya at tinawag niya si Missus Mills. Gayunpaman, nang buksan niya ang pinto, nagulat si Grace nang makitang nakabukas muli ang takip ng piano. Sinubukan ni Missus Mills na pakalmayin siya pagkatapos. At sinabi na minsan ang mundo ng mga patay ay nahahalo sa mundo ng mga buhay, na halos hindi kayang tiisin ni Grace. Ngayon na nagsisimulang ma-realize nila ang katotohanang maaaring may mga multo sa bahay, lumabas siya sa pagtatangkang hanapin ang pari sa kanilang lugar. Sinubukan siyang pigilan ni Missus Mills ngunit ayaw makinig ni Grace. At sa kanyang paglalakbay, inutusan niya ang hardinero, si Mister Tuttle, na maghanap ng mga lapida sa paligid ng bahay. Gayunpaman, pagkatapos niyang umalis, tinanong ni Mister Tuttle kung safe ba siyang paalisin, kung saan sinabi ni Missus Mills na hindi rin naman siya makakalayo dahil sa kapal ng hamog. Ang mas kainahinala, pagkatapos ay sinabi ni Missus Mills kay Mister Tuttle na takpan ng buo ang mga lapida. Samantala, ang hamog sa kakahuyan ay pakapal ng pakapal at sa lawak nito ay hindi hinahayaang dumaan si Grace. At pagkatapos sa gitna ng lahat ng ito, isang anino ang lumitaw mula sa hamog, na nakagugulat kay Grace, dahil ang lalaki ay ang kanyang matagal nang nawawalang asawa, si Charles. Naiyak siya nang makita ang asawa at niyakap nila ang isa't isa, kaya nakalimutan ni Grace ang kanyang misyon na hanapin ang pari. Pagkatapos ay iniuwi niya ang kanyang asawa, na ikinagulat ni Missus Mills. Ang unang bagay na ginawa ni Charles ay lumapit sa kanyang mga anak, at hawakan sila sa kanyang mga bisig, ngunit pagkatapos, siya ay umatras sa silid tulugan at nakahiga lang doon buong araw, na tila masama ang pakiramdam.
Habang sila ay sabay-sabay na kumakain, lumilitaw na ayaw na niyang kilalanin ang pagkakaroon ng mga multo, at muli ay pinagalitan si Ann dahil sa paniniwala niya sa mga multo. Naiinis si Ann tumakbo palabas ng silid na umiiyak, hanggang sa pinigilan siya ni Missus Mills at tiniyak sa kanya na nakita din niya ang mga multo na sinasabi ni Ann. At hindi lamang iyon, ang ilang malalaking pagbabago ay paparating na. Sa puntong ito, nagsimulang maniwala si Grace na ang lahat ng nanghihimasok ay bumalik sa kanilang bahay, na ikinababahala ni Mills at iba pa. Iniisip nila na sa lahat, si Grace ang pinakamahirap kumbinsihin, na nagpapahirap sa kanila na isagawa ang kanilang plano. Sa susunod na araw, pinasuot ni Grace kay Ann ang belo na tinatahi niya kamakailan. Gustong-gusto ito ni Ann ay ayaw niyang hubarin ito. Pagkatapos, iniwan siya ni Grace na mag-isa upang alagaan ang kanyang asawa, na nakahiga pa rin sa kama na mukhang wala ng buhay. Pagbalik niya para tingnan si Ann, nakita niyang naglalaro ito sa lupa, ngunit nagulat siya nang tumanda ang kanyang mga kamay at mukha. Sa gulat ni Grace, hinatak niya ang matanda paharap sa kanya at tinanong niya, "Nasaan ang anak ko?" Tanong niya. Sumagot ito sa matandang boses.
Ako ito, Ma. Ang anak mo.
Sa takot, hinampas niya ng paulit-ulit ang matandang babae sa pag-aakalang iyon ang nakakatakot na matandang babae na nasa drawing ni Ann. Ngunit nang tanggalin niya ang belo, nakita niyang si Ann nga ito. Dumating si Missus Mills at agad na kinuha si Ann. Nang maglaon, binigay ni Missus Mills kay Grace ang mga gamot para sa migraine na lagi niyang iniinom. At sinabihan siyang ipaubaya sa kanya ang mga responsibilidad. Gayunpaman, nagdududa si Grace tungkol kay Missus Mills, kaya kapag umalis si Missus Mills, hindi niya iniinom ang mga gamot at sa halip ay itinapon ito sa sink. Pagbalik niya sa kwarto, hinarap siya ni Charles, sinabing nalaman niya ang tungkol sa nangyari, at ang pagiging marahas ni Grace sa kanilang mga anak, habang wala siya. Ipinahayag ni Charles ang kanyang pagkadismaya kay Grace, nangako siya kasi na mahal na mahal niya ang kanyang mga anak at hindi kailanman magiging marahas sa kanila. Gayunpaman, bumangon kaagad si Charles pagkatapos, at ibinalita na umuwi lang siya para magpaalam, at dapat bumalik din agad sa front lines. Ikinagalit ito ni Grace, dahil ayaw na niyang malayo sa kanila ang kanyang asawa. Lumapit si Charles sa kanya at hinalikan siya para pakalmayin siya, at makatulog. Kinaumagahan, nagising siyang wala na sa tabi niya si Charles. Nagmamadaling lumabas si Grace sa harap ng gate sa pag-asang maabutan siya, ngunit syempre wala na siya doon. Sabay na nagising ang mga bata sa liwanag ng araw, at nang mapansin nilang nakabukas ang mga kurtina sa kwarto ay sumigaw si Ann ng malakas. Nang marinig ang kanyang boses, nagmamadaling tumakbo si Grace at laking gulat niya nang makitang nawawala ang lahat ng kurtina. Dahil sa takot, pinagtakluban niya ng Amerikana ang kanyang mga anak, habang dinadala sila sa natatanging madilim na silid na natitira sa bahay.
Patuloy niyang tinatanong ang mga kasambahay, ngunit sila man ay tila walang kinalaman tungkol dito at sinabi ni Missus Mills na baka naman magaling na ang mga bata sa kanilang photosensitivity sa liwanag. Nagalit si Grace sa narinig at kinuha niya ang baril at itinutok ito sa tatlong kasambahay upang pigilan kung anuman ang mga plano nito. Dali-dali niyang kinuha ang mga susi kay Missus Mills at sinabihang tinatanggal na niya sa trabaho ang tatlo at pinalayas niya ang mga ito. Habang papalabas ang tatlo, sinabi ni Missus Mills kina Lydia at Mister Tuttle na oras na para tanggalan ng takip ang mga lapida. Samantala, ginugugol ni Grace ang maghapon para hanapin ang mga kurtina, ngunit tila hindi niya ito mahanap. Kinagabihan, muling sinubukan ni Ann na sabihin kay Nicholas na ang kanilang ina ay nabaliw na at naging marahas ulit tulad ng ginawa niya noong araw na iyon, ngunit tumanggi pa rin si Nicholas na paniwalaan ito. Sa kagustuhang makita ni Ann ulit ang kanyang ama, nagpasya siyang lumabas mula sa bintana para hanapin ito. Sumama rin sa kanya si Nicholas, dahil natatakot siyang maiwang mag-isa. Magkasamang tinahak ng dalawang bata ang dilim, hanggang sa madapa sila sa tapat tatlong lapida. Kasabay nito, si Grace ay naghahanap pa rin ng mga kurtina. Nakarating siya sa servants' quarter. Sa paghahanap, natuklasan niya ang nakakagimbal na katotohanan. Nakakita siya ng post-mortem picture ni na Missus Mills, Mister Tuttle at Lydia. Kasabay nito, nakita ni Ann ang mga lapida na nakasulat ang pangalan ni na Missus Mills, Mister Tuttle, at Lydia. Nagpapatunay na ang tatlong kasambahay pala ay mga multo na at matagal nang namatay. Sakto, lumitaw ang tatlong kasambahay at nagsimulang maglakad papalapit kina Ann at Nicholas. Sa takot, tumakbo ang magkapatid. Sa kanilang pagtakbo na salubong nila si Grace, sinabihan sila ng ina na bumalik sa loob ng bahay. Papalapit pa rin sa kanila ang tatlong kasambahay. Sinubukan silang barilin ni Grace pero tumatagos lang sa kanila ang mga bala mula sa baril. Sinabi ni Missus Mills kay Grace na silang tatlo ay namatay dahil sa tuberculosis mahigit kalahating siglo na ang nakalipas. Nang marinig ito, umatras si Grace sa loob ng bahay at nilock ang pinto, habang paakyat ang tatlo sa bahay. Sinabihan niya ang mga patay na umalis. Pagkatapos, sinabi niya sa mga bata na umakyat sa itaas at magtago. Sinabi sa kanya ni Missus Mills ang bagong sitwasyon tungkol sa bahay na dapat nilang matutunang mamuhay kasama ang isa't isa, ang mga buhay at ang mga patay na tao. Ngunit tumanggi si Grace na makinig at sinabi sa kanila na kung patay na sila, ay umalis na sila at hayaan silang mamuhay ng payapa. Dito, sinabi ng mga katulong sa kanya na kahit na umalis sila, ay mananatili pa rin doon ang mga intruders o mga nanghihimasok sa kanilang buhay sa bahay. Sinabi sa kanya ni Mister Tuttle na ang mga intruders na yun sa kanilang bahay ang siyang nagtanggal ng mga kurtina.
Samantala, nagtatago ngayon ang mga bata sa loob ng aparador, nang bigla itong binuksan ng isang matandang babae, dahilan para mapasigaw ang mga bata. Nang marinig ang sigaw, sinabi ni Missus Mills kay Grace na nahanap na ng mga nanghihimasok ang mga bata. At ngayon ay kailangan niya silang kausapin sa itaas. Bagamat natatakot, umakyat si Grace para tingnan sina Ann at Nicholas, at sa puntong ito nahanap niya ang lahat ng mga intruders at ang kanyang mga anak. Tinanong ng matandang babae si Ann kung ano ang nangyari dito dati, ngunit binalaan ni Nicholas si Ann na huwag sabihin sa kanya. Huwag mong sabihin sa kanya. Huwag mo sabihin sa kanya, sigaw ni Nicholas. Ang matandang bulag na babae na nagtatanong ay nagsusulat sa isang papel, at kasama ang dalawang lalaki na sinusubukang basahin ang mga sinusulat ng matandang babae. At isang mag-asawang nanunood, na mga magulang ni Victor. Tinanong muli ng matandang babae si Ann kung ano ang ginawa sa kanila ng kanyang ina, nang may sinabi si Ann tungkol sa unan. Sa ganyang paraan ka ba niya pinatay? Tanong ng matanda. Nagulat ang mga bata at si Grace sa narinig, habang nagtatanong ang matandang babae kung bakit sila nananatili sa bahay na ito kung patay na sila, na naging sanhi ng kanilang pagkagulat at iginiit na hindi sila patay. Hindi kami patay, hindi kami patay, paulit-ulit na sabi ni Ann at Nicholas. Nang marinig yun, nagwawala si Grace upang kumbinsihin ang matandang babae na hindi niya pinatay ang mga anak niya. Ang grupo ng mga intruders pala nagsasagawa ng isang seance na nagpapatunay kung sino talaga ang mga multo. Ang mga tao sa paligid ng mesa kung saan isinasagawa ang seance, na binubuo ng mga paranormal na medium, at ang mga aktwal na may-ari ng bahay ay nagsimulang mag-usap tungkol sa kung ano ang nangyari. Ang mag-asawa ay nagtalo, at sinabing sapat na ang kanilang nakita at naranasang pagmumulto para makapagdesisyong lisanin na ang bahay na iyon. Napag-alaman na ang original na may-ari ng bahay na iyon ay nabaliw, at tinakpan ng unan ang mga anak at pinatay ito sa sakal. At pagkatapos ay nagbaril sa sarili. Sinabi rin ng mag-asawa na ang kanilang anak na si Victor ay madalas na binabangungot at nakakakita ng isang multo ng batang babae sa paligid ng bahay. Dahil dito napagpasyahan nilang umalis na ng bahay na yun, kinabukasan. Sa labas pa lamang ng silid, napagtanto na ngayon ni Grace na siya ay patay na sa buong pangyayaring ito. Naaalala niya ngayon kung paano niya pinatay ang kanyang mga anak bago pinatay ang sarili dahil sa kasalanang nagawa sa mga anak. Sa kalaunan ay tinanggap ni Grace na siya ay isang multo, kasunod nito pumasok si Missus Mills, at ipinaalam sa kanya na sa ngayon ay paalis na ang mga nanghihimasok. Ngunit sa hinaharap ay may ibang darating, at dapat silang matutong makisamang mabuhay kasama ang mga tao at silang mga patay. Ngayong tanggap na nilang lahat na sila ay mga multo, sa unang pagkakataon, ang mga bata ay lumabas sa ilalim ng araw, at nalaman na hindi na sila nasasaktan. Nagtatapos ang pelikula sa panunood ni Grace at ng kanyang mga anak habang iniimpake ng mga nanghihimasok ang kanilang mga bag, at paglalagay ulit ng karatulang house for sale.
Ano? Natakot ka ba? Kung mahilig ka sa mga ganitong content, i-like at subscribe na ang channel na ito at pakiclick ang notification bell para lagi kang updated sa bawat takutan. Ang pagpapatakbo ng channel na ito ay nangangailangan ng oras, pagsisikap, at gastusin tulad ng internet at mga subscription. Kung nais ninyong suportahan at makatulong upang patuloy na lumago ang channel, maaari kayong magpadala ng donasyon sa aming GCash o Maya account, zero nine zero six, zero zero seven, three three two nine. Kahit anong halaga ay lubos naming pinahahalagahan. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na kwentuhan. Halika, takutan tayo.